Ito po, nandito po ngayon si Ruru Madrid. Ruru, kamusta naman ang mga tawag na natatanggap po ngayon? Anong kondisyon ng mga tao ngayon?
Ayun, syempre, ito po, katulad niyo, may tumatawag. Nakakatuwa po kasi ito talaga yung oras ng pagbabayanihan, especially ng ating mga kapuso. At marami pong nagbibigay ng tulong mula po sa cash donations, maging sa mga damit at sa mga pagkain din. So nakakatuwa po yung mga tao.
Okay, maraming salamat, Ruru. At of course, kasama rin natin ngayon si Kyline Alcantara. Hi, Kyline.
Hello po, Kuya Kim.
O, kamusta naman ang mga tawag na natatanggap mo ngayon?
Napakasarap po sa pakiramdam na ang daming kapuso na talaga na gustong tumulong at handang tumulong sa abot ng kanilang makakaya. At ako po isang Bicolana at napakalaking tulong po talaga to para sa aking mga kababayan.
Bilang isang Bicolana, anong feeling mo ngayon na nakakatulong ka sa mga kapwa mong mga Uragon?
Napakaliit lang po itong ginagawa ko kumpara sa kanilang mga pinagdadaanan ngayon. Ang dami ko pong kapamilya, ang dami kong mga kaibigan na nasalanta ng bagyo at nakakalungkot po. Pero ang sarap, again, ang sarap po sa pakiramdam na ang dami pong tumutulong ngayon.
Maraming maraming salamat, Kyline, at maraming maraming salamat, Ruru.